Gutom na ako. Naranasan mo na ba ang gutom na hindi para sa pagkain? Isang gutom na hindi kayang bigyan ng buong plato. Marahil ay nakaupo ka na sa hapag at kumain, ngunit nakaramdam pa rin ng kawalan ng laman sa loob. Ito ang gutom ng kaluluwa. At isa lamang ang makakapagbigay kasiyahan dito, ang Diyos. Malinaw itong itinuro sa atin ni Jesus sa Mateo apat, apat, nang tumugon siya sa kaaway sa disyerto. Nasusulat, hindi lamang sa tinapay mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salita na nagmumula sa bibig ng Diyos. Ang pisikal na tinapay ay mahalaga, syempre, kailangan natin ito para mabuhay. Ngunit ipinakikita sa atin ni Jesus na may mas malaking kagutuman, espiritual na kagutuman. Ngayon ay nabubuhay tayo sa isang mundo kung saan ang mga tao ay may access sa napakaraming bagay, ang internet, impormasyon, kasiyahan, material na mga tagumpay. Gayunpaman, milyon-milyon pa rin ang nakadarama ng walang laman, nawawala, at nagugutom sa loob. Ito ay dahil ang mga tao ay hindi nilikha para lamang mabuhay, sila ay nilikha upang pakainin ang presensya ng Diyos. Sa Juan anim, bersikulo tatlumpu't lima, ipinahayag sa atin ni Jesus kung sino siya. Ako ang tinapay ng buhay, ang lumalapit sa akin ay hindi magugutom, at ang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman. Sa madaling salita, kung hinahangad mong punan ang iyong kahungkagan sa mga tao, relasyon, pera, tagumpay, o pagkagumon, maaari kang makahanap ng panandaliang ginhawa, ngunit hindi kailanman tunay na kasiyahan. Kay Kristo lamang nakakahanap ng kapahingahan ang kaluluwa. Ilang beses tayong nababalisa, naghahabol ng mga tagumpay, ngunit parang laging nawawala. Ilang tao ang nagsasabing matagumpay sila sa pananalapi, ngunit sa loob ay nasisira ang damdamin at espiritual. Ilang beses natin sinusubukang sipakainin ang kaluluwa ng mga distractions, social media, party, at addiction, ngunit mas bumabalik ang gutom. Tinatawag tayo ng Bibliya na humanap ng tunay na pagkain. Sa Awit tatlumpu't apat, bersikulo walo, nakasulat, "Tikman ninyo at tingnan na ang Panginoon ay mabuti, mapalad ang taong nagtitiwala sa Kanya." Inaanyayahan tayo ng Diyos na tikman siya, pakainin ang Kanyang salita araw-araw, tulad ng kailangan natin ng ating pang-araw-araw na tinapay. Gusto kong kumain ng tinapay ng buhay, Jesus. Gusto kong uminom ng tubig na pumapawi sa walang hanggang uhaw. Bigyang kasiyahan ako sa iyong presensya, baguhin ang aking isipan, palakasin ang aking pananampalataya, at bigyan ako ng pag-asa na magpatuloy. Naway ang iyong salita ay maging aking pang-araw-araw na pagkain. Ako ay sumusuko sa iyo, Panginoon, ang aking gutom at ang aking puso. Sa pangalan ni Jesus, ako ay nagdarasal at nagpapasalamat. Amen.